Hello guys! Welcome back to my channel, JingsdayoffQCCalambaTagaytayBatangasCoralbeachclub. Meron tayong panibago adventure. Hello guys! Once again, good morning. Magandang araw. Meron kaming rides. Punta kami ng Calamba. And then, medyo mahaba-haba ito. So, hindi, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please click the button bell below. Like and share it. Intro muna tayo. Pasok! Hello! Alright guys, yan. Dinaanan ako ng mga kasama ko for a ride today. So, stay tuned. Dito pa lang tayo sa Ortigas. Yan, nandito kami sa stoplight. Alright guys. Let's go. Guys, nandito na tayo sa Calamba. Private road. five nine pre. five nine.
Doon muna kami, diretso mo.
Ha?
Tuturo namin yung tamang lugar. Opo, naka-red.
Apat.
Apat, saan ba pupunta?
Island.
<laughs> Ayan. Saan pa kayo galing?
Sa Manila.
Manila, dapat po sa Santa Rosa na kayo dumaan.
Hindi, may dinaanan kasi kami doon yung kapatid niya. Galing ng Leyte.
Kasi, kasi dito po sir ay private road po ito. Dapat sa Santa Rosa po kayo dumaan. May tagos nga po dito na pa-Highlands.
Nakaraan kasi dito na kami dumaan. Nakiusap ako kay kuya.
Oh, anong ginawa ninyo?
Pinayagan naman kami. five nine din kami.
Five nine din kami, bro. Ah, five nine din kayo.
Oo. Kaya pinayagan kami nakaraan.
Ah, ganun ba?
Oo. Teka na ha. Sunod na lang. Di kami rin. Kaya, thank you. Yan, stop over kami. Search ko saan kami pumunta. Ayan o, si Jojo, saka si James. Ayan si Alvin, apat lang kami.
Ano, saan tayo?
So, search muna kami.
Nasugbu Beach Pavilion, fifty kilometers.
Ayan guys, naghahanap kami ng makakainan. Ayan guys, nahanap, nakahanap na kayo ng makakainan. Ano ba itong lugar? Ano nang lugar to ate?
Talisay po.
Ah, ito na yung Talisay. Andito na tayo yung Talisay <laughs> guys. Ayan, parada tayo. Ayan, kain muna kami guys.
Yan, kakain kami. Ano lang, lomi. Tikman natin yung lomi dito. Sa Talisay.
Nasaan na yung puto? Dapat kinuha mo yung puto. Tsaka yung tinapay.
Ay, kunin ko. Kunin ko sandali.
Ganito.
Ayan mga kasama namin. Bali, apat lang kami ng motor. Ayan si Jojo. Ayan si Alvin. Ayan si Tito Bong. Saka si James, kasama niya partner niya.
James Bond.
Kain muna kami. Kain tayo. Ayan yung Loming Batangas, oh. First time.
Pana, panalo ka na dyan.
Ano?
First gen po ang topics niyan, sir. Hindi kagaya nung nauuso ngayon po.
Ano yun?
Ito yung kasama niya, di ba?
Parang kulang sa...
Doon sa Lumi.
Oh, ito to. Oh.
Ito yung...
First gen yan.
Opo, ang topics po. Hindi po kagaya ngayon na may mga
Ayun yung bowl na lang eh, oh.
Sibuyas, no?
Kaya nga.
Sarap naman. Matikman.
Ay, paplay.
Woo, yeah.
Ang liit.
Parang walang ano. Gulay.
Then,
Walang mainit naman.
Dagdagan mo pa ng sisig at bulalo. Alright. Be.
Talo.
Talo.
Talo sa ride.
Talo sa ride, pero panalo dito.
Panalo sa pagkain.
Sarap.
Only, only sabaw naman yan.
Ayan, oh, bulalo. Grabe.
Pagdating doon, higupin na ng yung sauce ng ano, ng
Ang sarap talaga, panalo.
Noodles.
Dito, yung lomi nila, hindi nakalagay sa bowl, kundi nakalagay sa plate.
Yung sariling mundo. <laughs>
Lome? Oh, sabi na yun.
Ayan, tikman natin yung
Gusto yung ano? Meron pa ba, Lomi?
tikman natin yung meron pa, ito, ito, ito. Kuha ka, pre.
Kasi na naman. Ayaw nga.
Ubusin mo na.
Tapos pagkatapos natin kumain, takbo na tayo paagad.
Oh, kanya-kanya hugas ng plato, ha?
May sili pa ata doon.
Titikman natin yung ano, yung sisig nila. Ay, ang sarap.
Tikman ang sisig ng Batangas.
Masarap din. Panalo lahat.
Hmm.
Ay, grabe. Punta kayo dito, guys. Masarap.
Ano, ini-endorse mo lang?
Mm-hmm.
Ganun. Baka
Ayun
Ano pangalan ng
naman.
o, fan.
ano ano ang pangalan ng vlog mo?
Crackers.
JingsdayoffQCCalambaTagaytayBatangasCoralbeachclub.
Dapat sinashare mo yan.
Jing Day Off.
Baka naman, one crackers.
Oo nga, subscribe mo.
Share mo sa ano.
Ayan guys, alis na kami. Tapos na kami kumain.
Let's go for the ride.
Meron po. Meron na.
Kapatid mo, kila, ano?
Hanggang sa naligaw tayo?
Oo. Hanggang dun sa, hindi ko siya na-stop.
Ganda.
Bella Beach Resort.
Ayan, punta kami ng Matabungkay Beach. Isang oras pa ang biyahe namin mula dito. Tara, oras na. Para bumiyahe. Lumalakas na naman yung ulan. Ang ganda ng daan. Puro ano to, lake. So, malayo pa tayo sa beach. Dagat ba tayo? Dagat ba tayo? Dagat tayo? Ha? Sige na. Ang daming mga isda doon. Ang lalaki. Mamaya, daan tayo pabalik, pauwi. Jerry De Castro, Congressman. <laughs> Oo. Ah! Hindi ko nakita, nakatingin ako ron eh. <laughs> Saan? Kanan? Ah, lumalamig. Lumalamig yung hangin dito sa lugar ng Canyon.
Malay ko sir, saan tayo? Ay! May picture daw!
Ay. Saan? Sorry. Pwede na yan dito.
Ano na? Saan na tayo? Ano na to? Dulo na ng Pilipinas.
Kailangan na tayo magpagas. Ilang bar ka na? Ilang bar ka na sa gasolina mo?
Apat.
Tatlo na ako. Ha? Saan?
Pahon.
Paahon? Ha? Ay, hindi niya kaya fifteen. fourteen dapat. Bakit? fifteen ba nilagay mo sa harapan mo? Dapat fourteen lang yan. fourteen yung ano maganda para sa ahon. Maganda yan sa patag. Anong lugar na to?
Tagaytay na, sir.
Tagaytay? Tagaytay pa rin to? Hindi pa tayo umalis ng Tagaytay?
Sinabi nga sir eleven eh.
Ay, ganun ba? Hmm. Andito, andito tayo sa... Ito na yung pinakamataas.
Ano? Tagaytay pa rin to? Pupunta pa ba tayo doon?
Ayan guys.
Ah, mga Sir Pogi, bili lang kayo pasalubong sa inyong mga mahal sa buhay.
Stop over kami dito sa pinakamataas. Ito na ba yung pinakamataas?
Ah, oo, dito na.
Ito na yung pinakamataas. Ito, ito yung top peak.
Ito ang Barangay Tamayo.
Ayan, nandito kami sa Barangay Tamayo.
Barangay Tamayo, le, Barangay Tamayo.
Ay, si Kuya, oh. Shout out kay Kuya. Pangalan mo, Kuya?
Michael po.
Hi, Michael. Ayan, shout out.
Hello po. <laughs>
Dito lang kami sa pinakataas. Anong, anong subdivision?
Ah, Barangay Tamayo. Yan o, Laurelia, Bar ito, Twin Lake.
Twin Lake. Eh, yung Twin Lake Subdivision.
Ah, Twin Lake Subdivision. Bago nakikita ang Taal Volcano.
Oh, ayan. Taal Volcano, ayun.
Ayan, nandito na kami sa Nasugbu. Okay na sila? Sunod na ako, pre. Thank you, sir. Thank you, sir. Ay, makakabili ng baka. <laughs> Doon sa kabila yun eh.
Mga ano lang.
Ayan, nandito na kami sa ano,
Mga hanggang bukas siguro.
The Coral Beach Club. Ayan. Oo. Ayan. The Coral Beach Club. Nandito na kami sa Batangas. So, ayan, nandito yung mga tropa. Parking muna kami. Saglit lang kami dito. Ayan guys, so sarap maglubog-lubog oh.
Oh, tagay na tayo dito pre.
Dito sa may puno.
Matabungkay. Ang galing na. Hanggang, hanggang doon talaga, wala talaga ano.
Oh, at talagang ano, business. Ang galing ano. Nandito na kami sa Matabungkay.
Baka pati yung table meron. Kano kaya renta ng floating na ganyan?
Dalawang libo nga daw eh.
Dalawang libo?
Hmm.
Pwede na kung dalawang libo.
Nag-break kami. Stop over kami dito sa may The Coral Beach Club. Ayan. Walang walang makain kundi yan lang saka ito. Ayan. Alright guys.
Ano to?
<laughs>
Ano to? Kanya-kanyang picture? Ano remembrance?
Oo.
<laughs>
Siyempre, minsan-minsan lang kami maligaw dito.
Pero hindi kayo kulong.
Alis na kami. Going back to Manila. May pasok pa ako.
Saan tayo pre? Sa People's Park na? People's Park? Last na yan. Alright guys, pagkatapos namin bumili ng bulalo baka doon sa tuktok ng bundok na yon. <laughs> Ayun, biyahe na ulit kami pabalik. Ayan, medyo umambon ulit. Ito ang Tagaytay. Ito ang Tagaytay.
Punta natin doon sa kasi
Oo. Bango, oh. Hmm. Babalik tayo dyan. Ayan, inabot na ng gabi. Naiwan pala tayo. Antay ako ng antay sa kanya eh. Wala siya. Ha? Pambihira.
Matawag si J one X ah. Bakit kaya?
Ayan, inabot na kami ng gabi. Nandito na ako ngayon sa Ortigas. Pabalik na ako sa trabaho ko.
Alright guys. Ayan, si Missus pinababa ko kanina sa pinababa ko kanina sa May Boni. Uh, pinasakay ko kay Jojo kasi siya lang yung wala ang kasama pauwi ng Bulacan. Ako, diretso naman ako sa trabaho ko kasi may pasok pa ako. So, ayan guys. Guys, halos fourteen hours kami bumabiyahe, tumatakbo. Ang pahinga lang namin is kain. Pagkatapos kumain, ayan, takbo ulit. Magmula Calamba, Tagaytay, Batangas. Ito nga, galing kami sa Coral Beach. Ayan, malapit na ako sa trabaho ko. Kapagod din pero ang sarap ng trip. Wow!
Ayan, pagkatapos ng long long drive, eto na naman, duty na naman ako. So, halos uh, fourteen hours kami sa biyahe. So, alright guys. Ito tumatawag?
Yes, Padre Vito.
Saan? Paano yan?
Ha?
Okay lang yan. Sabihin ko, galing ako sa biyahe.
Kaya,
<laughs> Ayan guys, ngayon pala ako uwi sa bahay. Gawa ng kagabi, dumating ako dito sa trabaho ko, alas nuwebe na. So, pumalit ako ng nine ten. Ngayon, pinalitan din ako ng nine. So, ngayon pala ako uuwi sa bahay from Batangas. Ngayon, sa Bulacan naman kami.